For today's video mga idol, magluluto na naman ako ng isang masarap na recipe. Huwag naman puro adobo o tinola. Subukan naman po natin ito. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Meron po ako ditong 3/4 kilo ng manok. I-marinate po muna natin ito sa toyo tsaka black pepper powder. Ibababad ko po ito ng mga 30 minutos. Mabilisan lang po ito mga idol. Mas maganda po sana kung medyo matagal para mas malasa yung ating karning manok. Habang nakababad po yung ating karning manok, maghihiwa po muna ako ng aking gagamiting mga rekado.
Anyos na ako, kaya ko na ang buhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam ate, huwag kang lumuha.
Dahil sa natapos ko na pong hiwain yung aking gagamiting mga rekado, tara, magluto na po tayo.
Balang araw sisikat rin ako. Abangan mo na lang sa peryodiko. Cecilia ko, aking mahal, ipagdasal mo ako sa may kapal. Hindi kita malilimutan. Piling ko man ang ilang karagatan, ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Inay, itay, huwag kayong mag-alala. Kung akala nyo ako ay bata pa, kaya ko na rin ho ang mag-isa. Sige ho't lalakbayin ko'y malayo pa. Ako'y babalik sa ibang araw, at ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Ito na po mga idol, luto na po yung aking recipe ngayon.
Paalam,
Siguradong mapapa-extra rice na naman ako na ito.
paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood.
Ako'y babalik sa ibang araw.